Hola mga best! It's me again, Joy, and welcome back to my channel! And for today's recipe ay isang patok at napakadaling recipe lang ang gusto kong ibahagi sa inyo na pwedeng pwede nyong pagkakitaan sa murang puhunan lamang. Kaya guys, stay tuned lang kayo dyan sa channel ko and enjoy this video. So para sa ating ingredients mga best, kailangan natin ng isang kilong saging na lakatan. Kapag nabalatan na lahat ng saging ay pwede na natin itong durugin or i-mash ng mabuti. Mas maganda mga best ay yung overripe na banana or saging yung gagamitin nyo para hindi ito mahirap durugin. Ayan, so tapos na natin i-mash itong ating mga banana. I-mix lang po natin ito ng mabuti hanggang sa mag-welcome by na yung ating saging at yung harina. At syempre maglalagay din tayo dito ng one fourth cup ng white sugar.
Ayan, so magmumold na tayo ng ating banana cheese nuggets. So kapag nagmold kayo mga bes, huwag niyong kalimutang maglagay ng oil sa kamay para hindi ito didikit. At maglalagay tayo ng filling na cheese. Kung gagawin nyo pala itong negosyo mga bes, pwede nyong doblehin yung sangkap nitong ating banana cheese nuggets. Ito kasing ginawa ko ay pangbahay lang ito. Nagbigay lang ako ng idea kung ano yung pwede nyong gawing negosyo. So repeat step lang po ang ating gagawin hanggang sa maubos na itong ating banana mixture. Ayan, so ready to fry na po ang ating banana cheese nuggets. So magpapainit na po ako ng mantika para maprito na natin sila.
And shoutout po pala kay Sir Sad Abednego. Ayan, sir, shoutout po sa inyo. Thank you for watching. Sarap, ano to?
And that's it for this video. Sana nagustuhan niyo po ang ating recipe for today. And if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please subscribe, like, share this video, and turn on the notification bell for more updates. See you guys on my next video. Bye!